Okay guys, welcome back po sa ating YouTube channel. At matagal-tagal din po tayong hindi nagkita-kita dahil hindi po tayo nakapag-upload nung mga nakaraang araw dahil naging busy po tayo mga kabarya. So ito, mag-unboxing na naman po tayo at may dumating na naman parcel na mula sa JRS Express. Ayan mga kabarya, at ito po ay nanggaling pa kay Ma'am Shirley Marcelo. Ayan po yung number niya mga kabarya. At ito po yung details natin mga kabarya. At ayan, sa Plaridel na po tayo nakatira. Plaridel, Bulacan. Ayan mga kabarya. Pero pwede pa rin po tayo magpadala sa Malolos area. Ayan. Magkalapit lang naman po yan mga kabarya. At ito po i-unbox natin dahil ito po yung ating isa sa mga uri ng ating binibiling barya. Ito po mga kabarya ay mga dollar coin. Half silver dollar. Ayan. So ano pang hinihintay natin mga kabarya, huwag na natin pong patagalin at sabay-sabay po nating tingnan ang nilalaman nito mga kabarya. So para malaman nyo rin po kung ano-ano yung mga klase ng silver na aking binibili. Okay? Simulan na nga po natin guys. Tara. Ayan po, at may nakalagay pa, salamat Sir Ransel. Shoutout nga po pala sa nakapagpadala nito na si Ma'am Shirley Marcelo. Ayan. Bali, taga Bulacan din po siya pero malayo-layo po dito sa amin. Okay? Ayan, siya po ay isang legit seller mga kabarya. So ito po yung nabili natin. At isa-isahin na po natin mga kabarya. So ayan, napakarami po mga kabarya. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na piraso mga kabarya. So isa-isahin natin yung ating nabili. So tanggalin na natin. Malinis naman yung kamay natin. So ang una po na ating nabili ay ang 1965 na Liberty. Ayan, nakasulat Liberty. At In God We Trust. Ayan, isa po siyang US coin. So sa likod po mga kabarya ay nakalagay ay half dollar. So ayan, napakagaganda. At ito po ay isang uri ng silver coin mga kabarya. So yung pangalawa natin mga kabarya, ay ganun pa rin mga kabarya. Pero 1966 siya. 1966. So ayan, half dollar pa rin. So wag na nating isupot muna para makita natin isa-isa. Nakadalawa na tayo. At ang pangatlo mga kabarya ay ang 1969. So ayan, isang uri pa rin ng silver coin ito na half dollar US coin. Okay? So ang pang-apat mga kabarya, half dollar pa rin. At ito po siya, 1965. So dalawa na yung 1965 natin mga kabarya. At ang panglima mga kabarya, Liberty pa rin. Pero 1968 siya. Ayan, 1968. Ayan, half dollar pa rin, half US dollar. Mga old coins po ito pero silver coin mga kabarya. Baka po may mga naitatabi kayo mga ganitong uri ng barya. Ayan, binibili ko po ito ng patuloy. So ito naman po ay isang Walking Liberty kung tawagin. At ito po ay year 1942. Talaga namang napakaganda ng kondisyon mga kabarya. Kumbaga almost uncirculated sa grade. So ito po yung likod niya mga kabarya. Half dollar po siya. United States of America pa rin. So ayan, mga magagandang coins natin na nabili kay Ma'am Cheryl Marcelo. Ayan. So ayan, 6 na coins po yan mga kabarya. Puro silver coin. Kung may mga ganito po kayo na naitatabi sa inyong mga lumang bahay o kaya yung mga minana ninyo sa inyong mga lolo't lola, ayan, pwede nyo po ibenta sa akin yan mga kabarya. At hindi lang yan mga kabarya, marami pa po akong iba't ibang klase ng barya na aking patuloy na binibili. Katulad na lamang ng mga pangunahin nating binibili na hard to find coins. Ayan, nandyan ang 2005 na 1 piso. Sa 5 peso naman ay nandyan ang 5 peso 2006.
Sa 10 peso naman mga kabarya ay nandyan ang year 2007 at 2009. At sa 20 piso po, wala po tayong binibili dyan. O yung tinatawag na 20 peso coin. Hindi po tayo bumibili ng ganyan mga kabarya dahil common lang po lahat yan. Ang sumunod naman mga kabarya ay sa 25 centimo. Ayan, bumibili po ako niyan. Pero isa lamang po ang binibili kong taon sa dilaw ay year 2006. At sa puti naman mga kabarya ay year 2017, NGC kung tawagin. Okay? At sa 5 centimo naman yung kulay bronze na butas o brown, kulay brown. Ayan, year 2017 po ang aking binibili dyan mga kabarya. Okay? Yan po yung mga pangunahin natin binibili. At syempre bumibili rin po tayo ng mga scrap silver, scrap gold, at mga silver coins, gold coins. Ayan mga kabarya. At syempre hindi po mawala dyan yung ating mga uri ng error coins na binibili. Kahit anong year po yan at kahit anong denominasyon, basta pasok po sa mga error na aking binibili. Marami pa po tayong iba't ibang klaseng binibili. So ang gagawin nyo lamang po kung meron po kayo ng mga nabanggit ko mga kabarya, mangyari lamang po na hanapin nyo po yung ating Facebook page na RDC Coins and Collectibles, at pag nakita nyo po yun, ay pwede na po kayo mag-send ng mga picture na gusto nyo ibenta, basta tumpak lamang po sa aking mga nabanggit. Okay, kapag hindi po ay hindi po yan binibili. Kapag tumpak naman po ay ako na mismo po ang magre-reply sa inyo at doon na po tayo magkakaroon ng transaction at doon na po tayo magkakabilihan ng inyong mga barya. Kaya hihintayin ko po ang inyong mensahe mga kabarya at maraming maraming salamat po sa lahat ng solidong sumusuporta dito sa ating channel, lalong lalo na doon sa ating mga OFW, mga coin collector, nating kaibigan, mga senior citizen, at higit sa lahat mga kabarya, kahit hindi man po yung kolektor, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lagi po kayo mag-iingat, keep safe at syempre, goodbye!